Magandang araw mga ka-Ed'Ox! At welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang yung home ng channel at hanapin ang store. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Narito ang mas malalim na pagtalakay tungkol sa isyung ng pag-resign ni Speaker Romualdez. Mga katotohanan sa likod nito, mga paratang at kontraparatang na naipahayag sa mga pampublikong paglathala. Ano ang mga alam na natin tungkol sa flood control projects? Sino-sino ba ang gumawa ng mga insertions sa twenty twenty-five budget? Sino-sino ang sangkot dito? Si Kinatawan Ronaldo Ronnie Puno, na isang deputy speaker, ay hayagang sinisisi sina dating House Appropriations Chair Kinatawan Elizaldy Zaldy Co, Ako Bicol Party List, at dating Senate President Chiz Escudero sa diumano'y huling minutong pagpasok ng mga probisyon sa budget ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Ang House Speaker na si Martin Romualdez ay nadadamay din sa usapan, pero sinasabi ni Puno na hindi raw aktibong kasama si Romualdez sa mga pulong ng Small Committee, kung saan di umano'y pinal na ang mga pagpasok ng probisyon. Ano ang mga paratang? Na isang small committee ng Bicameral Conference Committee ang nagproseso ng independyenteng pagbabago o pagpasok ng probisyon, at sa ilang pulong ay hindi dumalo sina Romualdez at Senador Grace Poe, kaya naiwan sina Zaldy Co at Chiz Escudero na mag-finalize ng mga probisyon. Malaki ang bilang ng mga proyekto sa infrastruktura ng D P W H na sangkot, humigit kumulang twenty thousand sa budget ng twenty twenty-five, na may malaking pagtaas sa budget ng D P W H pagkatapos ng bersyon ng Kamara, marahil dahil sa mga pagpasok ng probisyong ito. Di umano'y halaga ng pera o laki. Sinasabi ni Kinatawan Tiangco na si Zaldy Co ang nangasiwa ng humigit kumulang thirteen point eight bilyong pesos na halaga ng mga probisyon na ipinasok sa budget ng twenty twenty-five, na marami ay para sa mga proyekto sa pagkontrol ng baha. Ang diumano'y budget na pinalaki sa panahon ng pagsusuri ng Senado at pagkatapos ay ibinalik sa Kamara na may mga probisyong ito. Mga pagtanggi o pagkontra. Tinatanggihan ni Zaldy Co ang mga paratang, tinawag itong walang batayan at may motibong politikal, at hinahamon ang mga pahayag na ginawa sa mga pagdinig sa Senado.
Sinabi rin niya na ang G A A ay inaprubahan ng parehong Kamara at ng Pangulo na nagveto rin ng ilang probisyon. Tinatanggihan din ni Chiz Escudero na nagkaroon siya ng one hundred forty-two bilyong pesos na halaga ng mga probisyon at tinawag ang ilan sa mga paratang na demolition job o atake sa P R. Tutol si Escudero sa nakikita niyang pagtatangka na ilipat ang sisi sa kanya at kay Co habang pinapalaya si Romualdez. Mga bunga o tugon sa politika. Nanawagan si Sandro Marcos, ang majority leader, kay Co na bumalik sa Pilipinas at harapin ang mga paratang. Sinabing ang mga ito ay napakaseryoso at nagpapababa sa Kamara. Ang mga pahayag ni Co sa publiko ay nagsasabing nasa labas siya ng bansa para sa medikal na paggamot. Nagbabala si Escudero laban sa tinatawag niyang diversions, na ang sisi ay inililipat mula sa ilang tao patungo kay Romualdez nang walang sapat na pagsusuri, mga kawalan ng katiyakan o mga hindi pa malinaw. Hindi pa tiyak na napatunayan kung ang lahat ng diumano'y probisyon ay nagmula kina Co at Escudero mismo o kung may papel din ang ibang miyembro ng komite. Ang ilang bahagi ng proseso ay inilarawan na hindi malinaw. Ang eksaktong bilang ng mga proyektong apektado o ang kabuuang halaga, maliban sa sinasabi ni Kinatawan Tiangco, ay hindi pa lubos na napatunayan. Nag-iiba-iba ang ilang numero. Mga legal na resulta. Kung kumpirmahin ng Ombudsman, Korte Suprema, o iba pang ahensya ng gobyerno ang pagkakamali o ibasura ang mga paratang. Ang eksaktong pagdalo at partisipasyon sa mga pulong ng Small Committee, kung aling mga pulong ang dinaluhan o hindi dinaluhan nina Romualdez o Grace Poe. Ang ilang pahayag ay galing kay Puno, pero mayroon ding mga kontrapahayag. Bakit ito mahalaga? Pagiging malinaw at pananagutan sa proseso ng budget. Ipinahihiwatig ng mga paratang na pagkatapos ng bersyon ng Kamara ng budget, malalaking pagbabago ang maaaring ipinasok ng ilang tao na hindi bahagi ng orihinal na napagkasunduan o iminungkahing mga item. Papel ng Small Committee sa mga bicameral conference. Gaano kalaki ang kapangyarihan ng mga small committee na ito at gaano kalinaw ang kanilang operasyon? Kung iilang miyembro lang ang nagtatapos ng malalaking probisyon, anong mga tseke ang umiiral? Potensyal para sa maling paggamit o korupsyon. Kung ang mga proyekto ay ipinasok sa huling minuto ng walang kahilingan ng distrito o pagsubaybay, may panganib ng mga ghost projects o mababang kalidad na proyekto o mga kickback. Mga bunga sa politika. Ang mga paratang na ito ay maaring makaapekto sa reputasyon, makaimpluwensya sa dynamics ng kapangyarihan, halimbawa ang papel ng speaker, mga chairmanship ng komite, at posibleng mag-trigger ng mga investigasyon o maging criminal o ethical na parusa.
Ayon kay Kinatawan Ronaldo Puno, isang tinatawag na small committee na binubuo nina Elizaldy Co at Chiz Escudero ang nagpasok ng mga huling minutong pagbabago na humantong sa malalaking pagbabago sa budget. Sinasabi niya na nangyari ito sa kanilang mga pulong nang wala si Speaker Romualdez o Senador Grace Poe. Kung totoo ito, ipinahihiwatig nito ang pagliit ng paggawa ng desisyon sa ilang tao lamang. Gayunpaman, tinatanggihan ni Co ang mga paratang na ito, tinawag itong may motibong politikal. Gayun din tinatanggihan ni Escudero ang mga paratang, tinawag itong demolition job o paninira sa P R. Ang mga halagang pinag-usapan, bilyon-bilyong piso, ay malaki, ngunit marami pa ring detalye ang hindi napatunayan. Anong mga proyekto ang partikular na idinagdag, sino ang humiling sa mga ito, kung nasunod ba ang mga pamantayan, at anong pagsubaybay ang umiiral. Samantala, nanawagan ang ibang mambabatas kay Co na bumalik sa Pilipinas upang harapin ang mga paratang na nagsasabing ang pagliban ay hindi dapat mangahulugan ng pagtakas sa pananagutan. Inaasahan na mas malalim na susuriin ng publiko at ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Senate Blue Ribbon Committee, Commission on Audit at Ombudsman ang issue. Mga ka-EdOx, ayon sa pahayag ni Representative Puno, hindi raw dapat basta kung sino ang sisihin dahil malinaw umano na sina Representative Zaldy Co at Senador Chiz Escudero lamang ang may kinalaman sa usapin ng mga insertions sa pambansang budget. Para sa kaalaman ng lahat, ang budget insertion ay tumutukoy sa pagdaragdag ng mga pondo sa budget na hindi orihinal na nakapaloob sa panukala. Madalas itong naugnay sa mga issue ng transparency at patronage politics. Sa pagbubunyag ni Representative Puno, tila direktang tinuturo ang dalawa, isang mambabatas sa Kamara at isang senador, bilang pangunahing responsable. Kung totoo ang alegasyon, ito ay may malaking implikasyon. Una, sa integridad ng proseso ng pambansang budget. At pangalawa, sa pananagutan ng mga lider na may kapangyarihan sa komite at Senado. Ngunit tandaan, hindi pa rito nagtatapos ang usapin. Ang mga binanggit na pangalan ay may pagkakataong ipagtanggol ang kanilang sarili at ipaliwanag kung paano nila ipoproseso ang mga tanong ng publiko. Isang tanong ngayon ang bumabalot. Kung may naganap ngang budget insertion, sapat ba ang pagbubunyag na ito upang magsimula ng mas malalim na investigasyon? At kung sina Zaldy Co at Chiz Escudero ang itinuturo, ano ang magiging susunod na hakbang ng Kongreso at Senado? Mga ka-EdOx, ano ang palagay ninyo? Sino nga ba ang tunay na dapat managot? Ilan sa mga ipinasok na proyektong ito ang tunay na pangangailangan kumpara sa pabor?
Ano ang papel ng Small Committee at gaano kalaki ang kapangyarihan nila na magdagdag o baguhin ang mga item ng walang malawakang partisipasyon? Ano ang matutuklasan ng mga ahensya ng gobyerno at anong mga kahihinatnan ang maaring mangyari kung mapatunayan ang pagkakamali? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C, na nagsasabing, sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam. Disclaimer! Ang impormasyon sa talatang ito ay nagmula sa mga pampublikong ulat, pahayag at artikulo hinggil sa twenty twenty-five General Appropriations Act at mga alegasyon na may mga insertions o pagbabago sa budget na ginawa sa huling mga yugto bago ito maaprubahan. Walang sinasabi dito na may pinal na hatol o desisyon mula sa korte o ibang formal na investigasyon na naglabas ng kabuuang katotohanan tungkol sa naturang mga alegasyon. Layunin lamang nito na magbigay ng impormasyong mapanuri at magbigay daan sa masusing pag-unawa. Hinihikayat ang mga mambabasa o tagapakinig na suriin ang mga opisyal na dokumento, sundin ang mga ulat mula sa ahensya ng pamahalaan, halimbawa, D B M, at pakinggan ang magkabilang panig upang magkaroon ng balanseng pananaw.